Uy, mga future leaders! Ngayon, pag-uusapan natin ang isang bagay na napakahalaga para sa inyong paglakbay patungo sa tagumpay, ang pag-aaral. Alam ko, minsan parang nakakatamad, pero maniwala kayo, ito ang inyong susi para sa magandang kinabukasan. Una sa lahat, bakit nga ba mahalaga ang pag-aaral? Isipin niyo ito na parang pagtatayo ng matibay na pundasyon ng bahay. Kung walang matibay na base, guguho ang lahat. Kapag nag-aaral kayo, hindi lang kayo nagme-memorize ng mga facts and figures, natututo rin kayong mag-isip ng mabuti, lumutas ng problema, at gumawa ng mga desisyon base sa inyong natutunan. Ito ang mga kasanayang dadalhin ninyo habang buhay. Ngayon, maging totoo tayo. May mga pagkakataon na parang ang hirap-hirap mag-aral. Parang gusto nyo nang sumuko, lalo na kapag mahirap ang mga aralin. Pero tandaan ninyo ito, walang madali sa mga bagay na may halaga. Ang pagsisikap ninyo ngayon ay magbubunga ng maganda sa hinaharap, parang pagtatanim ng binhi at paghihintay na lumaki itong puno. Kailangan ng oras, tiyaga, at maraming pag-aalaga. Isipin ninyo ang inyong sarili sa hinaharap. Isipin kung saan nyo gusto mapunta pagkalipas ng 5, 10, o kahit 20 taon. Gusto nyo bang maging doktor, engineer, baka naman entrepreneur o teacher? Ano man ang pangarap ninyo, ang pag-aaral ang susi para maabot ito. Pero hindi naman ibig sabihin na puro aral na lang. Mahalaga rin ang balance. Magpahinga, makipaglaro sa mga kaibigan, at gawin ang mga bagay na gusto ninyo, para hindi kayo mapagod at manatiling ganado. Isa pang bagay, huwag kayong matakot humingi ng tulong. Kung sa teacher, kaibigan, o kahit sa internet, may mga taong handang tumulong sa inyo. Tandaan, lahat tayo nahihirapan paminsan-minsan, at okay lang humingi ng tulong. Kaya, ituloy lang ang pagsisikap, kahit gaano kahirap. Magpapasalamat ang sarili ninyo sa hinaharap dahil sa paghihirap ninyo ngayon. Manatiling mausisa, manatiling ganado, at huwag tumigil sa pag-aaral. Ayan, hanggang dito na lang muna. I-like ang video na ito kung nakatulong ito sa inyo, at huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang tips kung paano magtagumpay sa pag-aaral at sa buhay. Salamat sa panonood, at kita-kits sa susunod.